Boy Abunda, live na sinabi na hindi nagustuhan ang mga sagot ni Julia Barreto sa interview. Hindi naniniwala sa mga akusa nito. Mas kilala umano si Kim Chiu na mabuti ang puso. Ano man ang paninirang gawin ay hindi uubra. Ito nga ang samot-saring komento patungkol sa issue. Kaya pala nagalit si Tito Boy. Kasi kung ano-ano ang paninira ang sinabi ni Julie. Hindi na-cut noong napanood namin kasi live na live pala. Kung ako kay Kim Chiu, magsasampa na ako ng reklamo. Masyado nang sinisira ang career at personality o personal niya. Hindi naman hawak ni Kim Chiu ang nararamdaman ni Gerald. Kung ilang beses na mention niya ni Gerald sa mga interview, pag-usapan niyo na lang. Hindi rin naman sisikat ng husto kung walang Kimerald noon. Huwag idamay ang aktres sa mga bagay na walang kabuluhan. Kahit sinong lapitan mo, Julia, mananatiling loyal ang puso nila kay Kim Chiu. Si Kimmy kasi 24/7 nakita na ng tao yan noong Pinoy Big Brother season nila. Hindi rin binago ng kasikatan, mas lalo lang naging mabuting tao at marunong makipagkapwa-tao. Ikaw kasi ay kahit respeto bilang kapwa-artista ay hindi mo ibinigay. Ipinagkait mo pa. Sorry na lang kung galit na ang mga kapwa-artista sa iyo at mga fans ni Kim Chiu. Kasalanan at kagagawan mo yan. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman?